Binata trending matapos umamin sa kanyang crush sa graduation speech. Ang buong kwento sa likod ng viral video na to, alamin! Bilang recipient ng Gawad Sibol, isang prestihiyosong karangalan sa National Teachers College, nagbigay ng talumpati si Eds Karol Gatbonton sa harap ng kanyang mga magulang, kamag-aral at guro sa ginanap na graduation ceremony sa World Trade Center. Hindi niya pinalagpas ang pagkakataong ito upang pasalamatan ang mga taong naging bahagi ng kanyang buhay estudyante, kabilang na ang kanyang babaeng hinahangaan.
I would like to confess my love for her. To my potassium, my vitamin K, from U M S two, Miss K. Alvarez Bagasina.
Ano nga ba ang kwento sa likod ng viral video na ito? Alamin! Ayon sa isang panayam, matagal nang gustong ipagtapat ni Eds ang kanyang nararamdaman para kay Kay, kasama niya sa Teatro Tanglaw ng kanilang paaralan. Plano niya sanang sabihin ito sa kanilang farewell party na idinaos bago ang kanilang graduation. Ngunit hindi pumunta rito ang dalaga dahil dito napaamin si Eds sa mismong graduation speech niya.
Hi. Congrats, Kay. Teka, nagbablush ako eh. Ah, basta. Crush kita.
Kwento ng binata, matagal na niyang hinahangaan si Kay. Nang maospital dahil sa potassium deficiency, isa ang babae sa mga nagchat sa kanya ng "Get well soon." Mula noon, lagi na niyang naiisip si Kay bilang kanyang motivation at potassium <laughs> o sa periodic table, K.
I have always admired you from afar, and I would like to take this opportunity to thank you for motivating me to be the best version of myself para sa'yo.
Sa ngayon, nananatili pa rin magkaibigan sina Eds at Kay. Wala namang pagsisisi si Eds sa ginawang public confession. Masaya na umano siyang masabi ang tunay na nilalaman ng kanyang puso. Ngunit ikaw, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa iyong crush? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.